Hello mga pangga, for today's menu video, gagawa tayo or magluluto tayo ngayon ng carbonara mga pangga. So as you can see, finiflex na natin yung ating mga paraphernalias. Ayan. So yan yung ating mga ingredients, no? Ayan, yung ating mushroom, yan, jolly mushroom. Ayan, meron tayo. Yung ating all-purpose cream na ang brand ay Alaska. Ayan, cheese. Ayan, nagmamadali siyang mag-flex. Cheese, evaporada cowbell, yung Fiesta noodles spaghetti, and of course, yung ating chicken loaf ham. Ayan, hindi ko alam bakit nagmamadali akong mag-flex dyan, no? So, ayan, sana nakita niyo yung ating mga ingredients for today's menu. Actually, may kulang dyan, yung onion, tsaka yung bawang. So, syempre, matik na yun mga pangga, no? Pag magluluto tayo, syempre talagang hindi mawawala yung onion and bawang. Ayan, meron tayong mga asin, magic sarap, ganun-ganon. So, ayan mga pangga, ito-try na natin. Hindi pala ito-try. Gagawin na natin is paghalu-haluin yung wet ingredients. Ayan. So, actually, bago ako nagluluto, talagang hinahalo ko muna yung mga wet ingredients. Hindi yung talagang sinasalang ko muna yung kalan. Hindi. Talagang hinahalo ko muna siya mga pangga. So, di ba, iba-iba yung mga pamamaraan natin. Ito yung paraan ko. So, ayan. Ayan yung ating all-purpose cream na ang Alaska ay brand. Actually, maganda rin yung Nestle na brand. Kaya lang, medyo cheaper to kahit papano yung Alaska. At kahit cheaper siya, ay masarap pa rin naman siya mga pangga, no? So, nasa inyo yung mga pangga kung gusto nyo Alaska or Nestle, nasa inyo yon. So, ayan. Ginugunting ko na yung isa dyan. Ayan. Diba? So, dahan-dahan tayo sa paggugunting. So, yan. Ilagay na natin yung ating purpose cream. So, ayan. Ilalagay na naman ulit natin yung evaporada na mga gatas. Ayan. Cowbell yung brand. Actually, mas cheaper yan mga pangga. At swak na swak din talaga ang lasa niya, no? So, maraming brand ng evaporada, no? Evaporated milk. So, depende pa rin sa inyo yan mga pangga kung ano ang napupusuan nyong evaporated milk. So, ayan, pinaghalo-halo natin yan para talagang magswak yung ating mga paraphernalias mga pangga, no? Para mag-scattered talaga siya.
So ayan mga pangga, yung 1 cup of water, nilagay natin dyan sa evaporada na can para masimot talaga natin yung gatas mga pangga, no? Ayan, so yung kalahati, ibinuhos natin sa ating wet ingredients. Ayan, hinalo-halo natin mga pangga. At syempre, yung kalahati na natira ng water, dyan natin tutunawin yung ating cornstarch. Ayan, tunawin natin dyan bago natin ibuhos sa wet ingredients na pinaghalo-halo natin kani-kanina. So, ayan mga panggano, nilaga na natin yung ating spaghetti noodles kasi syempre naman, no, matik na yan. Alam na natin ang basic ng paglalaga ng ating spaghetti noodles. So, ayan, malambot-lambot na talaga yan mga pangga. And after that, isi-set aside muna natin yan kasi lulutuin na natin yung ating sauce sa ating carbonara. So, ayan mga pangga, ayan na, lumabas na yung mga ingredients natin dyan mga pangga, no? So, nakita niyo yung bawang kanina, ayan yung mushroom, ayan yung ating ham. Hindi pala ako naglagay ng bawang, ng sibuyas dyan mga pangga. Bawang lang pala. Ayan, so syempre ang gagamitin nating mantika dyan is yung butter. Ayan, pwede rin naman yung normal na mantika. Talagang nag-inarte lang ako dyan mga pangga, no? Butter talaga yung ginamit ko. Kasi para mas creamy yung ating carbonara. So, sa isang bar ng butter, ayan, yung 1/4 doon, yun yung gagamitin natin sa ating carbonara na 1 kilo. So, ayan, natunaw na yung butter. So, syempre, igigisa na natin yung ating pangmalakasang bawang. Ayan. Hindi pala ako naglagay ng sibuyas dyan mga pangga. Medyo matagal na kasi itong video ko at ngayon ko lang talaga siya <laughs> na-edit. So ayan, igisa-gisa lang natin yung ating bawang bago natin isunod yung mga ibang ingredients na panghalo sa ating carbonara. So ayan, luto na yung ating bawang. So uunahin nating igisa or lutuin yung ating chinap na ham mga pangga, no? So lulutuin muna natin yung ating ham bago natin isunod yung mushroom mga pangga. Ayan. So napakasimple lang, no? Gisa-gisa lang naman talaga yung ginagawa natin dito sa ating sauce. At syempre talagang pangmatyaga ang halo-halo yan mga pangga.
So, ayan, luto na yung ating ham dyan. So, isusunod na natin yung ating pangmalakasang mushroom. O, diba? Yung isang lata ng Jolly Mushroom, eh, medyo madami-dami na talaga. At talagang pwedeng-pwede nang ihalo sa 1 kilo na carbonara na noodles spaghetti. Ano ba yun? 1 kilo spaghetti noodles. Ayan. So, simple lang naman talaga yung mga sahog natin kasi talagang pang merienda lang to nung time na to na niluto ko mga pangga, no? At talagang tipid-tipid talaga to. Ayan, talagang sinimot pa, oh. So, ayan, naluto na yung ating mushroom. So, syempre, maglalagay tayo ng Knorr pork cubes. 1 Knorr pork cubes, mga pangga, no? Kasi para mas manamnam natin yung parang pork na kahit chicken ham yung nilagay <laughs> natin, mga pangga. Ayan, no? So, wala naman kasing ano eh, ang ibang choice, kundi wala tayong pork, edi doon na lang natin bawiin sa pork Knorr cubes. Ayan. So, isang piraso lang mga pangga, no, ang ilalagay natin para kahit papaano may lasang baboy naman yung ating sauce na carbonara. So, ayan, pagkatapos nating halu-haluin, so syempre hindi mawawala yung pangmalakasang black pepper ground. Ayan, napakadami, no? Kasi alam niyo naman talaga mga pangga, mahilig tayo sa pamintang durog. Ayan. So, para wala lang, medyo talagang yung mga carbonara nilalagyan naman talaga ng paminta. Sa akin ha, pero yung iba kasi, hindi ko sure kung naglalagay sila ng paminta. Pero ako, naglalagay ako ng paminta, mga pangga. So, after ng paminta mga pangga, ilalagay na natin yung ating wet ingredients. Ayan. So, syempre, no, ilalagay natin yan pag talaga nakita natin lutong-luto na yung mushroom, yung ham, at talagang nagkulo-kulo na yan. So, ayan na yung ating wet ingredients. Syempre, halu-haluin natin kasi syempre may cornstarch yan mga pangga para hindi siya mamuo-muo. Ayan. Yung cornstarch mga pangga, actually, talagang nilalagyan ko yung carbonara ng cornstarch para kahit papano medyo creamy siya, yung parang malapot siya. Pangit naman kasi pag ang carbonara natin eh hindi ganun kalapot.
So ayan, pakuluin lang natin yan mga pangga. And hintayin natin na lumapot. Ayan, ibig sabihin nun, pwedeng-pwede na yung sauce natin. So pakuluin muna natin yan mga pangga bago natin lagyan ng ating mga pampalasa. So yan, actually hindi pa yan kumukulo, medyo mainit na lang talaga yung sabaw. Siyempre ilalagay na natin yung ating pangmalakasang Magic Sarap. Ayan. So isang buong Magic Sarap yung nilagay natin dyan, no? Isang buong sachet. Actually, konti lang naman yan eh. Ayan. Tapos, naglagay rin tayo ng kaunting asin. Siguro mga half tablespoon ng asin. Ayan. Para mag-ano naman siya. Ayan, dinagdagan ko pa, di ba? <laughs> Para hindi naman ganun katamis. Kasi di ba parang matamis yung carbonara. Ayan. So, ayan, pakuluin natin yan ulit mga pangga, no? And then, syempre, pagka mag-creamy-creamy na siya at ready na siya, itiktikman natin, titikman natin. So, syempre, hindi natin talaga titigilan sa paghalo-halo yan mga pangga, no? Kasi baka yung cornstarch ay mamuo sa kawali at masunog yung bandang gitna. So, halo-halo lang yung gawa natin dyan. So, ayan, medyo lumalapot-lapot na siya mga pangga, no? Ayan, titikman natin kung pasok na pasok na ba yung lasa sa ating panlasa, no? Yung sauce, ayan. Medyo creamy na nga yan siya. Ayan, nag-thumbs up pa talaga si Pangga. Ayan, nakita niyo naman, medyo malapot na talaga siya mga pangga, no? At talagang kumukulo-kulo yan. Ayan, nakikita niyo parang may mga nagbabubble sa gitna. Ayan, ibig sabihin yan, nakulo-kulo na talaga yan siya mga pangga. So, nasa medium heat lang tayo mga pangga. At syempre, hindi natin titigilan yung paghalo kasi baka mamaya masunog yung ilalim, no? Masayang yung effortness natin.
So, ayan mga pangga, kumukulo-kulo-kulo na talaga siya. So, yan ang time na ilalagay na natin yung ating spaghetti noodles. Ayan, hinaan lang natin yung apoy. Ayan, so ilagay na natin para mag-scattered sa noodles yung ating sauce. So, ayan mga pangga, luto na yung ating carbonara. Ayan no. So, napakasimple lang at talagang hindi mo nakita yung ating mga sahog dyan <laughs> na mushroom at ham. Pero may mushroom at saka ham yan mga pangga. Ayan no. Talagang natabunan lang talaga siya ng noodles kasi <laughs> 1 kilo ba naman yan. Pero hindi siya ano ha. Masarap yung lasa niyan dahil binawi talaga sa sauce mga pangga. So ayan no, sana nagustuhan niyo yung ating video for today. At syempre, ipiprepare muna natin yan mga pangga no. Lagyan natin ng ano yan, chika cheese. Ayan. So ayan mga pangga, may cheese na sa ibabaw lang mga pangga. So yan, napakaganda niya tignan no. Para siyang maha blanca na hindi ko alam, maha blanca ba to o carbonara ba to? Basta yan na yon. So sana nag-enjoy kayo sa ating video for today, sa ating menu video for today. Ayan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan sa YouTube channel ko, ayan, do subscribe to my YouTube channel, Pangga Menggay, and hit the notification bell para ma-update kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. Ingat kayo palagi. Bye!